Ay, kapat. Ayan!
Ayun na.
Oh, ayan na pala. <laughs>
Eh.
Ulo na pala. Eh, dami, buka.
Uy!
Hmm, kasikan.
As! Uy!
Uy!
Karakal!
Dalawa na.
Ay, oh, naluto yun.
Ay!
Gasya talaga yan.
Masakit yan, masakit.
Ayo,
Ayan, pulang-pula yung mata.
Tali may papen. Baka naman makatuklaw pa yan.
Chef, Daddy O.
Kariyo, Kariyo. Ay, kariyo.
Sakit yan sa mata.
Yun. Ah, shout out. Ingat lagi.
Tayo sa ano, uh, Barangay Lilibangan, dito sa taas ng control.
ayan, sa, sa likod bahay.
Uh, nasa likod ng bahay. Yung nagpapa ano sa atin.
Ay, magpakita eh. Naiya.
Uh, nahiya yung tao.
Ay, ay. Eh,
Uh, dito rin sa likod ng bahay palaging may nakikitang pagala-gala at uh, maraming basag na ano, pader.
Oh, pero nakita na natin, nandito na.
Um, ayun nga, uh, nandito na yung ano, cobra.
hindi na eh. Eh.
Okay.
Ayan, huli na natin.
Sabihin ko na.
Ayan, nandiyan.
Eh, sige dito. Ano, sulaw.
Ano ito?
Ihan.
Ah, may butas doon ah.
Ha?
Diyan lang siya, ikot lang siya dyan.
Ito, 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 ito.
Diyan.
Dito.
Oh, yan bato na yan, sa ilalim.
Eh.
Ay, angat mo na.
Napatulang pala eh. Ay, kapat. Ayan!
Ah, oh, ayan na pala.
Ayun na.
<laughs> Nakatantaman lang yung laki.
Natatawa lang.
Mm.
Ah, nakapalupo lang.
Maba. Hindi pa siguro to yung nakita niya.
Hmm, sige.
Ah, marami raw nakikita dito eh. Ah, malalaki.
Pangil, pangil.
Langin.
Ito, ah, malapit na magbalat.
Ano magbalat?
Harap mo dito.
Video.
Ah, busog lang.
Ayan, pangil. Ayun, nagbuga ng ano, konti.
Ay, palang bato. Ayan ba to?
Ayan. Ayun.
Yan.
Ayan. Yan, nakakaisa na tayo.
Oh, dami natin kasya ngayon ah.
Ang dami natin dalang katsanga yung kaports ha. Mm. Alerto kaya ta ngayon ah.
Alert. Level one.
Ah, tignan pa natin uli yung nandun.
Dami palang basag na ano dito eh. Semento eh.
Patag. Patag.
Patag to, patag.
Ayan.
Ito tayo magpakita ng ano, napapahuli.
Ay, bubo.
Ha?
Ay, bubo siya. Ayan, tiga ta.
Umuwat.
Oh. Okay. Wala yung bubusa tayo na eh.
Wala palang wala palang
Baka, baka isa lang nakikita.
Dito. Dito, dito.
wala palang butas. Ayun nga, natatakot siya. Baka daw aakyat dito sa bahay niya. Nasa likod siya ng ano eh, ah, bukid.
Puro bato to, no?
Puro bato to eh.
Nakapatag pang ito.
Apat.
Meron.
Wala na. Wala na. Ah, ayan, na, na, na-check na natin yung likod niyang likod ng bahay niya.
Doon tayo sa ano man, sa gilid ng bahay nila.
Ah, doon sa may gilid na doon.
Ah.
Yun nga, ah, nasa gilid na tayo ng bahay nila. Ah, kailangan ma-check natin yung ano, paligid.
Mapanik daw eh.
Oo. Eh, bukid kasi yung likod nila eh.
Ay, ito butas oh. Ganda.
Ha?
May butas.
Na. Gasgas siya.
Oo, gas-gas.
Yan.
Kalalim.
Yan na. Ito, butas.
Ah, may butas sa ilalim.
Ah, kapatag na. Ah, patag.
Oo. Ito, kasaro natin.
Patag yan.
Kappers daw huli.
Ah, si Kaperch.
Bird.
Ano Kaperch?
Sige, kain na lang.
Ha? <laughs>
Ha? Ano, sambag pa mo?
Ha?
Sambag yata.
Ganda butas, patag.
Malalim yan.
Malalim nga ito.
Sulo mo ka, Perch. Parang ito yung palsingawan niya.
Hmm? Papunta dyan. Dyan, sa taas na yan.
Oh.
Ayun, kita ko na.
Ito na.
Oo.
Ito.
Ayun oh. Cobra.
Meron?
Oh, mayroon. Pero malalim pa. Medyo malayo pa.
Oh.
Balik na lang natin. No?
Balik na lang yung lupa mamaya.
Oo.
Bagong uwi yan. Malayo.
Hindi masungkit.
Ayan na. Ayan na.
Ito na, ito na.
Ayan.
Ayun.
Ayun.
Awo.
Ayan oh.
Yan, yan.
Ayan.
Parang bagong balat ka.
Bagong balat na.
Oo.
Bagong balat yan.
Yung nahuli natin doon, nagbabat, magbabalat pa lang.
Awo. Ay, lupi.
Ay, tabing bukid sila eh.
Oo. Naiyang mag ano yung nangyari. Nahiya sa video.
Ayun pala.
<laughs> Yan.
<laughs> Binuga pala. Uy, dami, binuga.
Uy!
Hmm, kasikan.
Takas! Uy!
Uy!
Karakal! Ayun.
Oh, at si Ka Richard.
Mata mo.
Ano ka, Chad?
Danong.
Hindi.
Ha?
Titingnan
Gabi?
Malayo, malayo.
ka? <laughs>
Ano yun? Tayo, tayo, lulub yan.
Tubig, tubig. Tubig, tubig. Koy, kunin mo.
Tubig, tubig.
Pagdi na.
Yan, plus ya.
Pagdi na. Bilis.
Dali.
Aray.
<laughs>
Gamos ka muna.
Bilis.
Yun, yun. Napasikan na naman ang kamandag si Carl Richard.
Okay.
Video.
Hmm, tapos na? Oh, oh, mamusik.
Ay, tapos na. Aray, aray, aray.
Joseph.
Mamusik na yan na naman.
Ah.
Bubuga talaga ng ano, daming kamandag.
Aray.
Mga plus na yan kanya, no?
Dali mo na.
Una kasi lumalabas yung ulo eh.
Ang bangis na naman yung binga na yan.
Ako'y, tubig.
Tubig, tubig. May plus na yan.
Eh?
Hmm? Ano, niya ka rin. Pamo. Ano, linig niya ka rin. Ito, ito, lulub yan.
Tubig ko. Uy, tubig.
Ay, kitang kain. Tubig, tubig. Hindi kaya kaya itong banda ka rin, no?
Aray.
Babay pa.
Tubig ko.
Oo, oh, pa lang. Are. Tubig pa may. Ayan. Kanya pa?
Ayan.
Aplas siya pa?
Oo.
Oh. Dali.
Ayan, binuga ng ano.
Huliin na namin to. Ba. Ah, ang ganyan kaya. Nagana.
Mm-mm.
Nagloko na ito.
Una kasi yung ulo eh.
Ay, may tera niyan video?
Ayun.
Pimpin me kay. Ang ali.
Ay.
Ayan.
Ah, yeah. Hmm, dyan na.
Yun! Joseph.
Napasikan pa ng kamandag si Ka Richard.
Ba, malaki yan ah.
Matagulilin.
Ito, mataba to.
Oh, bayan lupi, santing na.
Malaki. Oh, baka magbuga pa ng ano.
Oh.
Huwag na nating
Ay, pangil. Ngipin, ngipin.
daming binuga kanina. Si Gary Richard yan. Nangilamos pa.
Hmm.
Ayun oh.
Wala na, naubos na kanina.
Naubos na yung kabubuga niya kanina.
Ayun, haplas siya pa.
Oo. Yeah.
Oh.
Oh.
Ay, kaya karamdaman niya pa eh. <laughs> Dapat agad niya ini mo.
Oo.
Hmm, dapat kagad ka naglamos.
Hmm. Dapat tinilamos mo kagad.
Aben ah. Dalawa na.
Ay, wo, niluto yun.
Ay!
Haplas siya talaga yan.
Masakit yan, masakit.
Ayo, paluto na.
Ayan, pulang-pula yung mata.
Dali mo pa, Ben. Baka naman makatuklaw pa yan.
Mas Joseph, Daddy Yo.
Hilareyo, Sus Mariosep Daddy yo. Hilareyo. Mariosep, kalare.
Masakit yan sa mata.
Kalare na.
Yun. Ah, uh, shout out. Ingat lagi.
Sumawa, ay sumalala ka niyan din.
Oh, mabibigyan na ng katarata. Mapugita.
Uh, ito ang lahat ng ano, ah, kinatatakutan namin, yung mabugang ka ng mata sa ano.
Hmm. Sa kamandag.
Pangangamra lang ako niyan, ha.
Oh, mabugang ka ng kamandag sa mata ay.
Uh, bugang ka ng mata sa kamandag.
Ben, abot mo nga yung ilaw ko.
Sobrang napakasakit po. Kaya po yung Ay.
Kung sino pong nagbabalak na manghuli ay ingat po kayo.
Yan, nasa yan.
Sa mga mata.
Oo, lalo na yung mata. Pagka hindi po kagad nailamos ay delikado po.
Nabubulag. Yan yung panlaban ng ano, cobra eh.
Yeah.
Di pa makita.
Yan yung panlaban ng cobra.
Mm.
Talagang bubulagin ka para makatakas, makakagat.
Oh. Sakit.
Sabi pa ganun, pinakinggan mo muna kasi, dapat ilamos kagad.
Dapat kasi
Oo, kagad hilamos.
<laughs>
Kala ko konti lang ano.
sa susunod maggagagals ka pag nagkakamera ka.
Oo, dapat naka sunglass.
Ah, ang init.
Yung puting salamin.
Sakit talaga yan. Ay.
Wala na tayo kasi pambili salamin eh. <laughs> Eh, wala na yan.
Pero pa.
Ah, ah.
Ay, yung butas.
Wala na, wala na to.
Ayan.
Kasi na ano na yung butas eh.
Sagad na.
Sagad na yun.
Hmm. Sabi mo ka, Birds, sa mga nanguhuli.
Mag-iingat lagi dahil buhay ang nakasalalay.
Hmm. Oo, lalo na yung nag, ano lang, nag,
Ito training.
nagtsachamba lang.
Oo. Kaya ako, ayoko na.
Hmm. Nagbubulagan ka, magkano yung isang mata? Magkano yung isang mata ka, Birds?
Sa milyon.
<laughs>
Kamahal pala naman. <laughs> Binili, bili na lang tayo ng mata ng ano, baka, kaya kalabaw yan.
<laughs> Baka.
Eh,
Ano ka, Richard? Kaya pa?
Ah, masakit.
patayan ko na yan.
Ayan, ah, marami po salamat. Hanggang sa muli po.
Video mo yung nagpapasalamat.
Ayan, makabidyo yun, makayabi akong alo.
Yon. Bye-bye.